Isa sa malungkot na Mother's Day, yung meron kang nanay pero wala na sa tabi mo. Kaya kayong may mga nanay pa, mahalin niyo yung nanay niyo, yung magulang niyo. Hindi lang Mother's Day niyo dapat i-treasure yung araw na yon. Dapat araw-araw kasi sobrang hirap mawala ng magulang. Araw-araw niyo iparamdam sa kanila yung halaga nila bilang isang ina. Araw-araw niyo iparamdam yung pagmamahal niyo sa kanila. Maswerte kayo na may mga magulang pa kayo ngayon sa tabi niyo. May nanay pa kayo ngayon sa tabi niyo. Kaya kung napagsasabihan man kayo or meron kayong misunderstanding ng nanay niyo, kasama yan sa role nila bilang isang magulang, bilang isang nanay. Kasi ayaw nila na mapapahamak tayo. Huwag niyo nang hintayin na mawala sila sa tabi niyo, mawala sila sa mundong ito, saka niyo gagawin yung mga bagay or saka niyo sasabihin yung mga bagay na dapat niyo sabihin sa kanila kung gaano niyo sila kamahal. Habang buhay pa sila, iparamdam niyo sa kanila kung gaano niyo sila kamahal kasi kung wala na sila sa mundong to, useless na lahat ng sinasabi niyo para sa kanila. Kaya hanggat maaari, mahalin niyo yung nanay niyo ng higit pa sa buhay niyo. Lagi niyo silang isama sa mga pangarap niyo kasi kung hindi rin naman dahil sa kanila, wala tayo sa mundong to. Iparanas niyo na yung gusto niyong iparanas sa magulang niyo or ibigay sa magulang niyo para wala na kayong pagsisihan sa bandang huli.